Nagpahiwatig ang opisyal ng Magnolia Hotshots sa posibleng pag-alis ni Rafi Reavis pagkatapos ng 16 na season. Isang opisyal ng koponan ng Magnolia Chicken Hotshots ang nagpahiwatig ng posibleng pag-alis ng veteranong sentro na si Rafael Rafi Reavis pagkatapos ng 16 na season sa liga. Sa isang post sa social media, nagbigay pugay ang longtime physiotherapist ng Hotshots na si Nick Ocampo sa 48-year-old big man at binati siya ng maayos sa pagsisimula niya sa susunod na kabanata ng kanyang karera. Wala pang opisyal na anunsyo si Reavis sa kanyang mga plano sa hinaharap. Ang Filipino-American Center ay sumali sa Magnolia franchise noong 2009 sa pamamagitan ng tatlong team blockbuster trade na kinasasangkutan ng Barangay Ginebra San Miguel at ng Burger King Whoppers. Sa kabuuan ng kanyang makasaysayang karera sa PBA, nakuha ni Reavis ang 11 kampyonato, pito sa mga ito kasama ang Hotshots, kabilang ang kanilang makasaysayang 2014 Grand Slam. Nanalo rin siya ng tigdalawang titulo kasama ang Coca-Cola Tigers at Gin Kings. Isang opisyal ng koponan ng Magnolia Hotshots ang nagpahiwatig ng posibleng pagreretiro ng veteranong sentro na si Rafi Reavis pagkatapos ng 16 na season sa Philippine Basketball Association. Pinapanatili naman nina Russell Escoto at Peter Alfaro ang kanilang Magnolia Hotshots jerseys, opisyal na pinalawig ang kanilang pananatili sa koponan bago ang ika-50 season ng PBA. Nagsimula ang Hotshots sa pagpirma ng mga role player na sina Peter Alfaro at Russell Escoto sa isang extension noong Martes. Pumirma si Alfaro ng 3 taong extension sa Hotshots, na naghahangad na umunlad sa quarterfinal finish sa katatapos na PBA Season 49 Philippine Cup. Ito ang mga unang hakbang na ginawa ng Magnolia mula nang italaga si Tenorio bilang head coach. Pinalitan ng minamahal na Ginebra guard si Chito Victolero, na siyang humawak sa renda ng Hotshots sa loob ng 9 na taon, at pinangunahan ang koponan sa isang kampyonato. Kinuha rin ni Jason Webb ang posisyon ng gobernador ng koponan, matapos magretiro ang mahabang panahon na si Magnolia Rene Pardo. Ang sports director ng San Miguel Corporation, na si Alfrancis Chua, gayunpaman, ay nagpapabagal sa mga inaasahan, kung saan si Tenorio ang gumawa ng kanyang unang head coaching post sa liga.
Kamusta, mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.